Guys, magandang gabi sa inyong lahat. Andito naman si Adel Aguilar Channel. Ipapakita ko lang po sa inyo ang iba't ibang kulay ng mga kandila ngayong araw na to at kung paano po siya, ano po ang ibig sabihin ng mga kulay na to. Ang pagsindi ng kandila para sa pag-ibig, salapi, trabaho o upang mailigtas sa masamang espiritu ay isang matandang pamamaraan. Dahil dito, nararapat lang na ang taong gusto mabigyan at gumanda ang buhay na at mailigtas sa kapahamakan na gumagamit ng mga kandila. Narito ang iba't ibang kulay ng kandila para sa iba't ibang layunin. Tara guys, samahan niyo na ako. Ito po ang dilaw na kandila. Gawin mo ito sa loob ng kalahating oras habang paulit-ulit mo pagdarasal sa 91 PSALM. Ito ay makikita sa banal na kasulatan. Gawin mo ito sa loob ng isang linggo ng araw-araw at makatitiyak kang matatanggap ka sa tamang nais mong pasukan. Ang green naman po na kulay ay para sa financial at money. Ibig sabihin para sa magiging maayos ang financial status ng buhay mo. Ang pulang kandila ay nauukol sa pag-ibig at pagmamahal. Ang isang nabibigo sa pag-ibig noong unang panahon ay gumagamit ito at upang sila ay magtagumpay sa kanilang minamahal. Ayan lang po guys ang aking nalalaman sa mga kandila na ito. Kasi ito lang po yung ipipresent kong kandila ngayon. Wala na po yung ano, sa susunod na lang po yung iba. Okay guys, thank you for watching. Bye! See you for my vlog.